Ang dekada nobenta, kung isa ka sa mga batang lumaki noong nineties sa Pilipinas, alam mo na ang panahong yon ay puno ng kakaibang saya at simpleng kagandahan. Tara, balikan natin ang mga alaalang yon. Una, sino ba ang makakalimot sa mga larong kalye? Tumbang preso, patintero at siyempre, ang sikat na sikat na sipa. Sa ilalim ng araw, maghapon tayong naglalaro, nakakalimutan ang init at pagod, basta't masaya ang samahan. At huwag nating kalimutan ang mga palabas sa T V na talaga namang parte na ng ating kabataan. Remember Batibot? Oh, ang Pinoy version ng Sesame Street. At syempre ang mga anime na hinintay natin tuwing hapon, Ghost Fighter, Dragon Ball, na talaga namang inabangan natin ang bawat episode. Musika? Grabe! Ibang level din. Ang mga kanta ni Eraserheads, River Maya, na hanggang ngayon ay kinakanta pa rin natin. Yung tipong automatic na sabay-sabay tayong kumakanta kapag narinig natin ang huling El Bimbo. At kahit na walang mga smartphones o high-tech na gadgets, nakakahanap pa rin tayo ng paraan para mag-enjoy. Mga text brigade gamit ang Nokia five one ten, yung tipong pudpod ang daliri mo sa kakapindot ng Snake. Kaya kung tatanungin mo ako kung bakit espesyal ang kabataan ng mga nineties kids, simple lang. Sa kabila ng mga pagsubok, nahanap namin ang saya sa mga simpleng bagay. Sa pagsasama-sama, sa mga simpleng laruan, sa musika, at palabas na nagbigay kulay sa aming buhay. Hindi man kasing high-tech, pero puno ng mga alaalang hindi malilimutan. Alin sa mga yan ang nagdala sa'yo pabalik sa iyong kabataan? I-share mo naman ang iyong kwento sa comments at sabay tayong magbalik tanaw sa masasayang araw ng ating kabataan. Maraming salamat sa pagtutok.